Hello guys, andito ako ngayon sa L R T station. Subukan kong mag-vlog kung pwede rin ba. Makakagawa ba tayo ng istorya? Kasi L R T, di ba L R T lang yan, sasakay lang. Tingnan ko lang kung makabuo ba ako ng istorya about L R T today. Yes, yung mga tao, nag-aabang na sila sa tren. Mga ilang minuto kasi dadaan na eh. Pagmasdan natin sila. Marami nang naiinip dito kasi ang tagal dumaan ng tren. Baka na-stranded somewhere kasi minsan na-stranded eh. Nasisiraan ng pyesa yung tren nila kaya biglang tumirik sa isang lugar. Tapos na-stranded yung mga tao. Pero sa tingin ko hindi naman siguro. Baka maya-maya lang andyan na yung tren, dadaan na. Yes, ito ngayon ang istorya sa ngayon. Actual to ha, na pangyayari. Today in the L R T station. Tingnan mo si Kuya nakatingin doon sa banda doon. Kasi doon manggagaling ang tren eh. Parang naiinip na siya. Matagal kasi ng tren daw. Naka two minutes na ako sa vlog ko sa, tungkol sa L R T. Mga five minutes, ano na, tapos na yung vlog tungkol sa L R T. So may mga three minutes pa tayo magchichika. Ayan. Wala pa rin ang tren. Kailan kaya darating yung tren? Pag hindi pa tumal-, dumating yung tren, mga kalahating oras, tatalo na ako dito. Pero hindi naman siguro, baka maya-maya lang andyan na yung tren. tren. Ay, andyan na oh, yung tren. Yes. Sasakay na yung mga pasahero tulad ko.
Pero in the meantime, okay rin ba yung story ko about today in the L R T train? Train. Anyway, dito na yung train. Pasakay na yung lola niyo. <laughs> Lola niyo. Matanda na kasi ako kay lola na. Yan, pasakay na lola niyo. Ayan ang train. Sa wakas, dumating na rin ang train.
Ang susunod na istasyon ay Mia Road Station. Next station, Mia Road Station.
Ang ganda ng view sa labas mula dito sa train.
Redemptorist Asiana Station.
Kitang-kita dito sa L R T train ang Baclaran Church.
Yes, yan ang Baclaran Church.
Paparating na sa Baclaran Station. Approaching Baclaran Station. Baclaran Station. Baclaran Station. Ang susunod na istasyon ay EDSA Station. Next station, EDSA Station. Paparating na sa EDSA Station. Approaching EDSA Station.
EDSA Station. EDSA Station.
Andito na ako sa EDSA Station. Bababa na ako. Yes guys, maraming mga tao palagi doon sa L R T station. Bumaba na ako. Nakagawa ako ng istorya about L- riding the L R T today. Bala ko mga five minutes lang kaso umabot ng ten minutes. Di pala basta-basta ang gumawa ng story kahit sa about L R T station. Ayun na, the train is leaving already. Thank you for watching, guys.